Hello mga guys, good afternoon. Andito tayo sa ating panibagong vlog mga guys.
Iya Kakulasi sa mga tao sa
Dito. Ayan. Yan mga guys. Kami ng Vulcaseal. Nagtatapal. Dito sa taas ng bubong. Ayan mga guys. Labasan na po ng mga ano, kaibigan natin sa kabilang ano, Si Trio.
Trio.
Ayan po sila oh. Tumpukan na po mga guys. Kami alas 5 po mga guys. Kaya maglakad-lakad muna kami rito. Nandito po kami mga guys, ayan. Nandito po kami sa bubong. Ayan mga guys, medyo walang ulan ngayon. Kaya ano muna tayo? Nag-ano muna tayo ng mga butas-butas. Kasi may mga tulo, natutuluan yung mga gamit natin mga guys. Tapos, oh, di ba? Medyo ano rito mga guys, maliwalas sa pakiramdam. Ayan, uwian. Buti pa sila mga guys. Ayan po, uwian na po sila. Ayan. Ano ba sila? Ayan po mga guys, uwian na sila. Ang ingay na nila. Ayan po mga guys, nagkumpukan na sila. Oh. Ayan. Dito sa kabila mga guys, alas 4 yung labasan pag walang overtime. Tapos dito mga guys, nandito kami sa tuktok ng bubong. Tapos dito sa kabila mga guys, ayan, yung paggawa ng ano, barko, repair ng barko, si Triumph po. Ayan. Dagat na po yan mga guys. Ayan po mga guys. Manager namin ay yung bisor namin mga guys. Ayan. Mga guys, oh. Tinatawa na, nagsumisigaw mga guys, oh. Yun. Ayan po mga guys. Oh, di ba? Kulit din, oh. Uwi na sila mga guys. Yeah. Uwi muna tayo mga guys. Natakot kasi dito mga guys. Baka malaglag guys sa butas. <laughs> Ay, mga guys. Mga guys. Ayan po. Yan. Sisipatin natin ang ating mga kaibigan mga guys na nag-uuwi na. Yun. Guys. Yun. Yan, dito po ang ating kaibigan mga guys. So, naghanap po siya ng ano. Naghanap po siya ng butas pa mga guys. Yan. Shout out kay Brando Cañete. Ang nag-iisang siya. Ayan mga guys, oh. Yan, kaway naman ga dyan, Brando Cañete. Kasama ko si Brando Cañete dito sa ano.
Kita. Saan?
Inis na yan. Mamaya na. Dito muna, mara.